Magandang hapon po mga kalayas. Dito po tayo ngayon sa bukid. Hapon na po ako nakapunta dito kasi kanina po sobrang lakas po ng ulan, parang may bagyo po yata dito sa Pilipinas. Ito nga po at nadatnan ko po na bukas po ang pinto natin dito. Pumasok po ang tubig. Gagawin ko dito, maglalagay po ako ng tarapal, yung narorol. Para kapag pumupunta po ako sa bayan or kapag nasa trabaho tayo, ibababa lang po natin. So bad news, masama po ang panahon. Pero meron din tayong good news mga kalayas. Tara po, ipapakita ko sa inyo kung anong meron po dito. Ngayon mga kalayas, ako po hindi nag-alinlangan na pumunta dito kahit alas 3 na po ng hapon. Kasi usually po kapag 3 onwards, hindi na po ako nakakapag-vlog kasi napakahirap pong kumilos dito sa bukid, mga gawa ng sobrang dilim, malulobat yung ating camera. Wala po tayong maraming source of energy dito. Kaya ngayon, ito na mga kalayas, may ilaw na tayo. Ito po ay 220 volts. Buhayin lang natin. May liwanag na mga kalayas. Oh. Tagal na po talaga namin yan na pinangarap po dito sa bukid ni Kuya ka best friend na magkaroon po ng kuryente. Medyo malaki-laki rin po yung nagastos namin dito, parang more than 40K. Kasi mga kalayas, simula po dun sa kontador hanggang dito po sa pwesto po nitong kubo, baka po mga 2 kilometro. Kaya medyo mahal din po yung wire plus yung kontador, saka may labor pa po. Nakakatuwa lang mga kalayas kasi hindi na po kami mag-aalinlangan kapag magbablog po kami. Makakapag-charge po kami ng camera anytime, makakapaglagay po ng wifi or CCTV, anything po na pwedeng gamitan ng 220 volts, lalagay na po natin dito. Kaya ayos na ayos mga kalayas, hindi na po tayo mag-hesitate na pumunta kahit gabi, kahit anong oras. Ganda rin mga kalayas kasi po, di ba dito sa bukid marami po mga insekto at saka mga langaw. Maglalagay po ako dito ng electric fan para hindi po tayo masalisihan, no? Kasi mapapansin nyo, lagi na lang po may mga langaw po dun sa vlog natin. At anyway, yun namang langaw po dito, hindi naman po yung sobrang madumi kasi yung dito po mga dumadapo lang po ay sa mga prutas, gulay, yung mga tanim po dito ni Kuya ka best friend sa paligid. Hindi po kasi kagaya ng mga may basurahan na talagang sobrang dumi. At nakakatuwa mga kalayas kasi natupad na po yung pangarap namin ni Kuya ka best friend. May mga saksakan po doon at dito mga kalayas sa kubo, may ilaw na rin po tayo. Pakita ko sa inyo.
Lights, camera, action. Yun oh. May ilaw na po. Ang ginawa na lang po ni kuya pagpapakabit po dito, dito na lang po sa pinakang sentro. Para pag binuksan po ito, makakarating na po yung liwanag dito sa labas. Kasi may pagitan naman po ito, tsaka po dito sa loob. May saksakan din po dito. Yan. Unli saksak na po, makakapaglagay na tayo ng video okay mga kalayas. Stig. Ayan, ito po yung paligid oh. Papansin nyo mamaya mga kalayas, madilim na yan. Oh. Tapos ito pala, may i-share po ako sa inyo. Ito pong bubong nito, simula po dito sa kapihan natin, itong area, coffee area po natin, hanggang dito po sa pinakalutuan. Papalitan ko na po yan ng anahaw. Kagaya po nitong bubong po dito sa kabila. Pina-estimate ko pero medyo mahal-mahal, pag-iipunan po natin. At yun. Kasi mga kalayas, hindi naman sa ano, i-share ko lang din po sa inyo. Kasi ngayon po, normal vlog lang po natin. So siguro this time, i-share ko po sa inyo yung mga experience ko po dito, yung mga negative experience. Kapag umuulan po mga kalayas, ayan no. Tingnan nyo yung siwang. Ang lalaki. Tapos yan no, basa pa. Tapos ito, tapos ito. Kaninang umaga po kasi sobrang lakas ng hangin. Kasi nga parang mayroong bagyo. Kapag sobrang lakas po ng hangin, lagi pong nalilipad yung mga kawayan dito. At yun nga, yung mga na-experience ko po dito, kapag nagluluto po ako dito, direct na direct po yung tulo. Nagluto po tayo ng menudo, sobrang lakas po ng ulan. Naantala po yung pag-shoot ko dito. Kaya pag napalitan na po natin ito, ayos na. Hindi na tayo mag-hesitate na maglagay din po ng mga gamit dito na mga electric. Kasi kapag nabasa, eh sayang naman, baka masira. Meron pala ako dito dala mga kalayas. Ito. Yan. Extension. At meron din po tayo ditong blender. Nagdala na po ako. Volts 220 to 240 volts. Para matest po natin kung itong pinalagay po natin dito 220 volts. Ito po ay sponsor. Di joke lang po. Mymet, ano ba yan? Mymet. Maymiet. Baka naman. Ayun, so mga kalayas, ito share ko lang po sa inyo na ito po talaga nagkaroon ng kuryente dito is masasabi ko po na dream come true para sa amin po dito sa bukid. Although mga kalayas, meron po kaming kuryente sa bayan, hindi po kasi katulad po dito sa bukid na limited lang po ang lahat. Although meron po tayo ditong solar, iba pa rin po yung Kuryente po ng Meralco in terms of maintenance kasi po ang solar kailangan po natin magpalit every 2 years ng battery. Basta ma-maintenance po. At yun, pinaka-basic na po talaga na kailangan po talaga natin ng kuryente is yung pagcha-charge po ng camera, pagcha-charge po ng cellphone na gamit na gamit po namin sa kagaya po namin ng mga small content creator. So yun, dream come true dito sa bukid. Try na po natin to. Ito po regalo sa amin nung kasal namin ni Darlene. Eh, sabi ko nga po sa kanya, gagamitin ko na lang sa vlog kaysa naman nakatambak lang po. Tsaka meron naman pong blender po dun sa kanila sa Tagkawayan. At magbe-blender po tayo ng pinya tsaka pipino. Ay, kaya lang, ay hindi, pwede pala. Kasi po yung saksakan, no, yung bilog. Eh, meron naman po tayo dito extension na pwede pong i-fix to. Yan, magagamit po natin. Kala ko kasi yung outlet po dito, yung ano lang siya, yung manipis. Ito po kasi bilog, eh hindi kasya. Siguro ito na lang malaki kasi ang ilalagay po natin ay pinya tsaka pipino. So ito na lang. Paano ba ito? Ah, ito. Ito pala. Hugasan na lang natin. Yan, hugasan ko lang po itong ating blender. Siya nga pala mga kalayas. Ito po yung ginagamit ko dati. O, kailangan mo talagang magpawis para makapag-blend ka ng mga prutas saka yung mga gulay po natin. Pero ito magagamit pa rin po naman natin. Tanggalan ko lang po ng buto. Lagay na po natin dito. Oh.
Nag-upgrade na dito sa kubo. Sa nga pala mga kalayas, gusto ko lang kayong pasalamatan lahat kasi po kayo lahat may ambag po dito sa pagpapagawa natin ng kuryente dahil sa suporta niyo mga kalayas. Hindi po natin mararating yung almost 10,000 na subscribers kung hindi po sa suporta nyo. Kaya maraming maraming salamat po. Ayun oh. Ano kaya? Kailangan pala medyo pino or paano ba? First time lang natin po magbe-blender mga kalayas dito. Ilalagyan siguro to ng tubig. Lagyan po natin. Kailangan lang pala mga kalayas may tubig. Iba-iba nga naman pala, mabilis-bilis ng konti. Yan. Hindi ko na po nilagyan mga kalayas ng asukal. Sarap sana to kung may honey, no? Ito mga kalayas, o pan-detox. Masarap lalo siguro to kung nilagyan po natin ng honey. Tapos yung pinakang tubig po, yung pinaglagaan po ng tanglad para healthy po. Smooth na smooth. Kuha na po kayo. Yan, wala na po yung asukal. Okay na po sa akin ito. Nagluluto po tayo ng footlong. Papapakin ko po. Yung iba ho, dadalhin ko na lang sa bahay. Gusto ko medyo toasted ng konti para lutong-luto. Minsan lang naman po tayo makatikim ng mga ganaring frozen food. Okay na po, are.
Kain po tayo. Ano, iba-iba po pag may ilaw. Mga minsan, magbe-blend ho ako ng saging, tsaka guyabano. Madilim na, mga kalayas, dito sa paligid ng kubo. Ito po yung update po dito kapag may ilaw, oh. Sa kusina naman po. Ano na po. Paano, mga kalayas? Pauwi na po ako. Ginabi tayo ngayon. Ang sinasabi ko, mga kalayas, napakinabangan na natin yung ilaw. Para kahit gabihin tayo, makakagawa pa rin po ng vlog. Yun lang, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out.